Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest Mama sa Channel, of Faith Rose Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of August 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's the Queen of Swords. Now, there's something that clear the boundaries. Na may mga bagay na kailangan putulin na, na alisin na, na kailangan na baguhin na, na mag-set ka ng boundaries nang sa ganun, no, na hindi ka napasukin ng anuman negativities. Na kailangan mas maging matalino at maging wise ka na. Maliwanag na ang isip mo. Lagi mong titignan yung magiging posibilidad. Malayo pa lang. No? Tanaw na tanaw mo na ang magiging kalalabasan. And there's, of course, there's the King of Pentacles, King of Swords. There's the Queen of Kings. So there's something, a divine masculine and divine feminine. Maaaring konektado talaga kayo ng person mo. There's something, a deep soul connections. No? Maaaring kailangan mas maging wise na kayo sa isa, mas maging matalino ka na, gamitin mo yung utak mo kaysa sa puso mo. Being practicality, being realistic, being intelligent. No, wag ka na magpapabudol pa. And there's something, the Page of Swords being curiosity. Kailangan alamin mo, no, unawain mo lahat ng bagay sa paligid mo. Yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Yung malayo pa lang, ano, alam mo na yung magiging outcome. No? Alam mo na yung magiging posibilidad. No, marami sa paligid mo na kumukuha ng impormasyon sa'yo. Kaya magiging ano ka na, no? Protective ka na sa sarili mo. For protection mo at pangalagaan mo na yung sarili mo. No, yung mga dati mong nakasanayan, dati mong nakagawian, no? Dati mong ginagawa ay maaaring mabago na.
And of course, there's a Six of Swords with the transition. I told you na mayroon talagang pagbabago na magaganap. Na unti-unti talaga magkakaroon ng changes, development, no? Yung situations mo, magkakaroon talaga ng unti-unting pagbabago. At magiging kalmado na ang kalagayan at sitwasyon mo. And of course, guys, there's something that not for some of you guys, no? Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. Not that because of worries. Kailangan alisin mo yung pangamba mo, yung takot mo. No, kailangan pakalmahin mo yung sarili mo. No, kailangan mo umalis ka dyan sa lugar na yan, sa sitwasyon na yan. Kailangan unti-unti mong matutunan, no, yung kailangan mong gawin, no, maging practical, maging realistic ka, no, sa nangyayari sa paligid mo. Hindi mo kailangan ma-stress sa kanila. No, hindi mo kailangan, kumbaga, ma-depress dyan sa lahat ng nangyayari. No, bagkus maging balance ka. Alamin mo yung magiging outcome ng mga decisions mo. Kailangan pakalmahin mo yung sarili mo. Hindi ka dapat nagpapapekto sa mga nasa paligid mo. And there's something, the Five of Swords in reverse, magiging patas na ang sitwasyon. Now, there's something fair fight. No, magiging patas na ang kalagayan mo, magiging maganda na ang sitwasyon mo. So, maging aware ka lang sa mga sinasakripisyo mo. No, kaya ka nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights dahil inaako mo. No? Yung mga bagay na hindi naman talaga para sa'yo. Sige mong kinuha. No, kailangan baguhin mo na yung mga nakasanayan mo. What is additional messages? Represent with the Queen of Swords. There's an Eight of Wands. So there's a fast communication and fast movement. So magkakaroon ng changes sa development na. No, sa situations mo. Na unti-unti mo na makikita yung mga differences, no, changes and development. No, malayo pa lang unti-unti mo na nakikita na makakaalis ka na. No, makakapunta ka na sa ganito. There's a trouble. A lot of transactions. A lot of messages, phone calls. No, marami kang bagay na matatanggap. At itong bagay na to ay magkakaroon ng improvement, no, sa situations mo, sa kalagayan mo. Mararamdaman mo na kakaiba na, no, yung mga nararamdaman at nararanasan mo na ngayon. No, unti-unti mo na nakikita na ang layo-layo mo na sa dating ikaw. What is the King of Swords? This is something a judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. So, ibig sabihin, putulin mo na. Ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Now, there's an head over heart. Gamitin mo yung utak mo kaysa sa puso mo. No, pinapaalalahanan ka na huwag kang magiging marupok. No, ito kasi, no, kind-hearted ka eh. No, mabilis ka maawa. No, mabilis kang mapagbigay ka, mabilis kang maawa doon sa tao na yon.
Mababa ang loob mo. No, pinapaalalahanan ka na gamitin mo yung utak mo. Minsan inuutakan ka na lang nila. No, nililinlang ka na lang nila. No, what is the Page of Swords? Represent with the Four of Pentacles. See? Protectionan mo. At pangalagaan mo yung grounds mo. No, even your territory. Kailangan tuklasin mo. Alamin mo yung mga bagay na makakatulong ba tong bagay na to? Makakapagbigay ba to ng something changes sa development na to? No, ano yung kailangan kong gawin? Ito yung kailangan mo tuklasin. Mag-saving ka. Mag-save ka. Kumbaga, maghanap ka ng bagay kung saan ka lalago. No, saan lalakas yung finances mo or resource of income mo. Paano mo palalaguin to? So, madaling salita, proteksyonan mo ang pinaghirapan mo. Proteksyonan at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. No, at the same time, don't show any situations, no? No, mahilig ka mag-flex, no, mag-post, may social media, ano man yung bagay na nakukuha mo, nakakamit mo, na-achieve mo, sige kang pinost, hindi mo alam, marami nakasubaybay sa'yo, marami nakatingin sa'yo, no? Kaya kailangan protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo kasi hindi lahat ng mga taong nakatingin ay nakangiti. No? Ang iba dyan nakatingin, nakangitngit, na may galit at inis. No? Yung manggigigil, yung may ganon. Kaya kailangan pakiramdaman mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? What is the Six of Swords? The Six of Swords, guys, represent with the Three of Cups. Now, there's something celebration. Some of you guys, no, unti-unti talaga magiging masaya na ang puso mo. So, kalmado na eh. No, mararamdaman mo na something homecoming, family gathering, something in event. No, magiging maligaya at magiging masaya ka na dito. No, magiging maganda na ang iyong sitwasyon. No, para nabunutan ka na ng tinik. No, nalaman mo na yung dapat mong gawin. No, yung makikipag-socialize ka, makikipag-coordinate ka. Ngayon, mautak ka na. Pasabog. And there's a Nine of Pentacles with the security and potential for abundance. No, may potential ka para maging masagana nga lang. No, nangangamba ka. No, natatakot ka. Nai-stress ka. No, bakit? Natatakot, nai-stress ka dahil yung mga obligasyon at responsibilidad na hindi naman ay dapat sa'yo ay naako mo. No? Kaya kailangan alisin mo yung pangamba, takot, no? At proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. No? Lalagot, lalakas ka. You have a potential for abundance. May potential ka para maging masagana, maging malago. Nasa sayo na lang paano mo kokontrolin. No? Paano mo i-manage. What is the Five of Swords in reverse?
Represent with the Eight of Cups. Something moving forward. No, kailangan mo nang makawala at makalaya talaga dyan. Na mag-move on ka na. No, baguhin mo na yung mga nakasanayan mo, yung mga nakagawian mo, no, yung mga bagay na akala mo yun yung mga makakatulong sa'yo. Maging patas ka para sa sarili mo. No, wag mong i-pressure yung sarili mo sa isang bagay na alam mong ginagamit ka lang, no, nililinlang ka lang. Mag-ingat ka, no, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And of course, there's a decree disorder because the Eight of Wands represent with a hyphen for lesson learned. So, kailangan mo matuto. No, sa lahat ng impormasyon na malalaman mo, kailangan titignan mo yung magiging posibilidad. Na matuto ka na sa naging leksyon. No, huwag ka na padadala ng tensyon. Matuto ka na sa mga nangyari sa'yo, naranasan mo, naramdaman mo. No? Magkakaroon na ng changes and developments sa situations mo. Nasa sa'yo yan. No? Kung paano mo pangangatawanan, pangangalagaan. No? Yung, kumbaga there's a lesson learned, you have the power to choose. No? Ikaw yung gagawa na ikabubuti ka sa sama mo. Now, this is something a separation. Some of you naman, no, mayroon ako na sense dito, maaaring naghiwalay. No, maaaring nagkaroon ng, kumbaga, misunderstood. No? At ngayon, nagkakaroon ng transactions sa messages, no, harutan, phone call, messages. No, lagi mong titignan yung magiging posibilidad. What is the best lessons dyan is, matuto kayo sa mga pagkakamali nyo. No, matuto kayo sa mga nangyari sa inyo. Ano yung naging complication sa relationship nyo? No, kung magkakaroon kayo ng something, a reunite or reunion or something, reconciliations rather. No, alamin nyo kung ano yung kailangan nyong baguhin. No? And there's something the moon covered the truth reveal. Ilalantad lahat ng bagay. Katotohanan sa'yo dito. No, mas maging wise ka na. Mas maging matalino ka na pinapaalalahanan ka, ilalantad lahat ng revelasyon. Lahat ng dapat mong malaman. No, lahat ng bagay na dapat mo matuklasan at dapat, no, isalang-alang mo ang katuparan sa pangarap mo. Kung gusto mo matupad yung mga pangarap mo, ngayon pa lang, no, gamitin mo yung utak mo kaysa sa puso mo. What is additional messages? Some of you kasi guys, no, bakit dito sinasabi na gamitin ang utak kaysa sa puso? Bakit? Kasi guys, inaabuso ka. No, inaabuso ka ng mga tao sa paligid mo. Akala mo, transparency sa'yo. Nakakala mo, na natutuwa ka kasi sincere and of course, laging nagkakaroon ng connection with you. Pero kung hindi ka napapakinabangan ng mga tao na yan, no, hindi sila magme-message or mag-ano sa'yo, magbibigay ng atensyon. No, kaya kailangan maging wise ka na. Now, there's something, Three of Wands, the waiting is over. Some of you kung naghihintay ka resulta document, there's a possible na makuha mo na. Pero ang sinasabi dito guys, na pag-ingatan mo.
No, don't share any information with other people. Proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. No, dahil some of you guys, no, maaaring harangin, no, marami naiinggit sa'yo, maraming mga bagay o tao sa nagagalit sa'yo, kaya proteksyonan mo ano man yung bagay na meron ka. And of course, there's something, the King of Wands, something ambition. So, lagi mong titignan yung magiging posibilidad. No, look at the bigger picture of yourself. No, kung anong ng sitwasyon mo ngayon, sa kalagayan mo, sa sitwasyon na kakaharapin mo, mangyayari sa'yo in the near future. No, yun lagi mong pakakatandaan. No, yung changes and development sa buhay mo. No, masaya ka ba dyan? No, maligaya ka ba dyan? And of course, guys, there's something, the Chariot with an action moment na magkakaroon ng changes sa development na pagdating sa finances mo. No, dahil, no, hindi ka na mai-stress, hindi ka na madadepress sa isang bagay. No, magpo-focus ka na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Kung saan ka lalago. No? Additional messages. Represent, guys, with the Two of Wands. You have the power to choose. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No, yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No, you need to move forward. Yes, of course. Kailangan mo mag-move on. Kailangan mo nga palayain at pakawalan. No, yung mga iniisip mo. No, maging patas na ang sitwasyon at magiging maganda na kalagayan mo. Kumapit ka lang dito. For the outcome, guys. So, there's an Ace of Pentacles. So, this is something a big shot. A big money coming in. May malaking pera paparating. May malaking opportunities na darating. No? Kaya kailangan matuto ka na sa naging leksyon. No? Huwag ka masyadong nagtitiwala, no, sa mga tao sa paligid mo. There's a phone call messages. Marami ka matatanggap dyan na mensahe. Maging aware ka ha. Kinukuha ang iyong tiwala. There's a Page of Pentacles. Invest wisely. No, ng emotion, ng time, effort, na pinapalahanan ka kung gusto mo matupad yung pangarap-pangarap mo, tumutok ka kung saan ka lalago. Huwag kang tumutok sa alam mong parang masasayang lang yung mga effort mo. And this is something, yes, Eight of Swords. See, I told you, napapalibutan ka ng toxic, no, ng negativities. Alam mo kaya hindi ka nag-grow? Dahil napapalibutan ka ng mga inggitera. No, ito yung sinasabi din with the Moon card with the truth reveal. Nalaman mo na lahat ng katotohanan na yan, pero pinipilit mo pa rin isang bagay. No? Kinukulong mo yung sarili mo na nakatali ka sa situation na yan, na you have a power naman para palayain yung sarili mo. So ngayon, no, nakapag-decide ka na, napapalaya mo yung sarili mo sa mga tao na yan. No, na hinihintay mo na lang resulta, document, papers, no, there's a possible na makakapag-travel ka na. Na baka lilipat ka ng trabaho, lilipat ka ng bahay, no?
Basta sinasabi dito, guys, na proteksyonan mo na at pangalagaan mo na kung ano man yung bagay na meron ka. And there's an Ace of Pentacles, there's the Ace of Cups, sorry. Now there's something, a new love, new romance, and of course, a new platonic friendship. Na marami pang mga taong makikilala ka, marami ka pang taong makakasalamuha. Lagi mong titingnan yung magiging posibilidad sa buhay mo. No, yung mga pagbabago. Huwag kang magstay sa isang toxic na sitwasyon or toxic na environment. Additional messages. And because there's a Knight of Wands for slow and steady, manatili kang kalmado. Huwag kang agresibo. No, huwag kang magmadali. Antayin mo yung tamang opportunities. Antayin mo yung tamang pagkakataon. And there's a Knight of Cups. Dito, dito, dito darating ang mga offer na para sa'yo talaga. No? At itong bagay na to ay pipiliin mo at ilalaban mo hanggang dulo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay. For finances and career tayo, guys, no? For finances and career. So represent, guys, with the Seven of Swords. See? Sabi ko na nga ba, pagdating sa finances mo, maraming tuso. Maraming sinungaling at manloloko. No, ginagamit ka ng mga tao na to, no, para sa kanilang kapakanan. No, matuto ka ng proteksyonan mo ang iyong sarili. Pagdating sa resource of income, pagdating sa finances, matuto ka, no? And there's a lovers. Some of you guys, no, konektado ang love life at career mo. Maaring niloloko ka ng person mo o niloloko kayong dalawa ng person mo ng mga toxic families, toxic friends. And there's the Nine of Wands for slow and for the Nine of Wands for something perseverance. Magtiyaga ka lang, no? Bantayan mo lang. Malalaman mo kung sino tong laso na to. And there's a new Ace of Wands for new ideas. A new project. Na magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, para sa pag-unlad ng iyong hanapbuhay o negosyo, trabaho. Marami kang iisipin, marami kang bagay na gustong gawin. And there's a Three of Swords universe. Makaka-recover ka na for struggles, for financial loss or financial crisis. Now there's a Justice card. Makukuha mo yung hustisyang nararapat sa'yo. Na magiging balanse na at magiging maganda ng kalagayan at sitwasyon mo. Na magtiwala ka sa nangyayari sa'yo pagdating sa finances, malalaman mo kung sinong punot dulo nito na gumagangster sa inyong dalawa ng person mo. Some of you guys, no, may toxic family ako na sense, toxic coworker, toxic friend, no?
Let's see. Pagdating naman tayo, guys, sa love life. So, there's a Five of Wands. Kakompetensya. No, some of you guys, no, meron dito kakompetensya talaga. No? Meron talagang sikretong tinatraidor ka ng sarili mong asawa o sarili mong karelasyon. Maging aware ka lang dito. No, there's a Knight of Sword with this, sa una pa lang, sa finances pa lang, ibig sabihin cheating, lying, no? Ibig sabihin dito, may anay sa inyong relasyon na sumisira sa iyong hanap buhay at negosyo, trabaho. No, there's a Nine of Pentacles, maging secure ka sa kung ano man yung bagay na meron ka, maging practical ka with the Queen of Pentacles. No? You can manage your own money. No, protection at palaga mo to. There's a Four of Wands. Some of you, there's an homecoming, family gatherings, and there's something events or wedding. Some of you, baka ikasal ka ulit. No? Or ikasal ka na. There's a Two of Cups. May partnership talaga dito. May asawa ka. Pero dahil komplikasyon, komplikado, baka magkaroon ka ng jowa o may jowa ka na this time. Baka may jowa ka na. There's a Six of Cup na maaaring bumalik tong person mo from the past. Maaaring ex mo to. No, ex-lover to na maaaring nagkaroon ng turning baka second time around. No, baka bumalik tong ex mo sa'yo. Pagdating naman sa kalusugan, or there's a friend of yours na nahulog ka kasi there's an unconditional love eh. Na maaaring may kaibigan ka, nahulog ka. No, na fall ka sa kaibigan mo. And because there's something that's temporary with a healing, and there's a perfect timing, so mayroon talagang bagay na kagalingan pagdating sa'yo. No, pinapaalalahanan ka maging kalmado ka. Huwag kang agresibo. No, pagdating sa pagkain mo, kalusugan mo, gamayan mo yan. And of course, there's something the Four of Swords, something rest. Ipahinga mo tong katawan lupa mo. No, na masyado ka ng pagod. Marami kang iniisip. There's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan pag-isipan. Meron ako na sense dito with a gayuma, ha? No, meron ditong maaaring ginagayuma to ng biyanan mo. No, ng sister-in-law mo with the Queen of Cups. May nasense ako din talaga tong, dito pa lang eh, sa relasyon na meron talagang kakompetensya. Ibig sabihin dito, baka ang kakompetensya mo, toxic family. No, and because there's something the Ace of Swords with a breakthrough, malalaman mo yan. No, bibigyan liwanag sa'yo yan. And there's something the Fool card. Na magtiwala ka, hindi naman niya ipaparanas sa'yo ng ating Panginoon kung para masaktan ka lang, no, para mahirapan ka lang, hindi. Para matutuhanan mo, no, ang kahalagahan at pananampalataya at tiwala mo. No, sinusubok lang dito ang iyong pananampalataya at tiwala kung hanggang saan ang katatagan mo.
And of course, there's something, guys, with the part of the deck with the King Man. In reverse, something a new perspective. Bago yung perspective mo, nakakaranas ka ng delays and cancellations. No, dahil masyado kang nagpauto or nagpaubaya. No, kaya kailangan maging matalino ka this time. So, let's see. No, this is something, a messages for you, no? We have also with the magical prayer messages, advice and request a pick a card, yes or no. If you want to proceed, dyan, panoorin mo, no? And of course, with a pick a card, yes or no, kung bago ka sa channel ko, pipili ka within 1, 2, or 3. Kapag nakapili ka na, guys, no? Comment down below kung number na pili mo, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Now, and of course, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So, kung gusto mo malaman ang punot dulo ng lakad ng to, alamin mo pa ang mensahe ng ating mga gabay. So, let's see and watch this.